Kani kwarta na 25. Diri na ko ni punibutang. Ah. Mamayong hapon, ma'am, sir. Padung unta ko og kuan Bukidnon. Pero kay guba ang motor nako. Gabaan jud ko sa Ginoo. Oh. Ang tingog. Dito pa namo ni gitulak. Anto niabot mi dire. Crossing sa Imelda. Diha Santa Cruz, dire padung Nongnong. Ang ako pangpalit og bugas ibili na lang nako dire ha. Karon na ako'y pangpalit og bugas untana didto sa padung og Bukidnon. Katong nalabyan nako datong naging adlaw nga tigulang gitagaan ako kwarta 3,000. Tapos ako siyang balikan karon kay akong paabot sa iya ning gipaabot ni ma'am nga 5,000 kay para ipahatag sa iya. Tapos na ako'y kwarta po diri para po untana ni sa akong malabyan nga katong pagbuot ra sa Ginoo nga nagampo nga makapalit sila bugas kung naay tawo nga muhatag sa ila. Karon akong ibili ni diri sa crossing sa Imelda Maro kana oh. Sa Macau na ra kuha dani. O karon na. Napa manghanap tayo anak, masig napay nga na. Kaning 1,000. Kay uwa na pod, nya itulak pa namo ning motor. Dira na ko ibutang ha. Crossing niyo Imelda Mar. Padong Santa Cruz, padong ni og Nungnong. Crossing Imelda Mar. Na ako'y gibilin 1,000. Dira na yung kuhaan niyo. Nade oh. Kani oh. Na 1,000. Tapos dire ang isa. Kani. Sa Macau na rin ni wala ko'y gikon. Ito'y botilya oh.
Di na ko ka shoot og video kay itulak pa namo ning motor. Kani kwarta na 25 diri na ko ni punibutang. Kaniya sa makauna ra ni kung kinsa man galing to makapunit dani, untana kaning kwartaha ug katong kwartaha mapalit ninyo og bugas para kamong tanan uban sa imong pamilya makakaon og grasya nga gikan sa mga taong nagpaabot gani sa kuha. God bless niyo yung dako. Salamat kay dako sa Ginoo. Itulak na namo ni. Di na ni pwede paandaron. Kay guba. Untong tinulak tayo na to na ron. Oh, basta mao. Basta maura to. Salamat kay dako sa Ginoo. Bakay ka?
Oo.
Wala ka pagpalit.